Hello guys, ang ulam natin for today's video ay tilapia. Lagay muna po ako ng mantika sa kawali at ipiprito ko na po. At siyempre habang naghihintay, tingin-tingin muna ng mukha, kung gwapo. At siyempre, nilagay ko na po ang kamatis, luya at saka nilagay ko na po ang tilapia. At ito na po. Yum. Nilagyan po ng tubig at lalagyan po ng gulay. At ito na po, luto na po siya. At siyempre, magsasaing po muna ako para po makakain na kami. Habang luto na, ito na po kami, kakain na po. Kain po tayo mga kaupay. Kain po mga kaupay. Thank you for the watching. Bukas ulit.